Ngayon ay unang araw na papakainin namin ng paunti-unti ang mga biik. Siyempre, dahil first time nila, kailangan dahan-dahan lang para masanay. Una namin ginawa ay pinatunaw muna namin ang pagkain nila sa tubig para ma-dissolve at para mas madali nilang kainin. Ito pala ang gamit naming pagkain. Masustansya at swak para sa paglaki nila. Importante talaga to para lumakas at gumanda ang kondisyon nila araw-araw. Pagkatapos namin tunawin ang pagkain, kinuha namin ang mga biik para matikman nila. Pero kahit anong lapit namin, ayaw pa rin nila. Mas gusto pa rin nila dumede sa kanilang nanay. Umabot pa kami ng ilang minuto pero ayaw pa rin nila kumain. Kaya hinintay na lang namin dumede sila. At yun, doon namin pinahiran ang dede ng nanay nila ng pagkain para malasahan nila at masanay. Unang araw pa lang din naman kaya hindi rin namin sila pinilit. Bukas ulit, dahan-dahan natin silang tuturuan hanggang masanay sila kumain at hindi na lang puro dede kay nanay. Kaya sa mga nagnenegosyo rin ng baboy, alam niyo na kung gaano ka-challenging pero ka-fulfilling ang araw-araw na pag-aalaga. Hindi agad-agad natututong kumain ang mga biik, pero gaya ng kahit anong negosyo, kailangan lang talaga ng tiyaga, consistency at malasakit. Ang mahalaga, hindi tayo sumusuko. Kahit paulit-ulit, kahit matagal ang progress, bawat araw may natutunan tayo at lumalakas din ang mga alaga natin. Ganon din sa negosyo, hindi minamadali, dahan-dahan pero tuloy-tuloy. Kaya kapit lang, basta may sipag at tiyaga sa ginagawa, lalaki at uunlad din ang negosyo natin. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na vlog. Adios! Mwah!